So dito sa Calauan, magsiservice tayo. Ang gagawin natin, ayusin natin. Kasi sa ngayon daw, hindi daw yun umaandar.
Oo nga. Oo nga. Kickstart na. Lobat yan pag ano.
I-kickstart na lang.
Kickstart natin. Nalobat sa pag-push start, pagpilit ng push start. Oo, umandar. Ay, namatay. Wait lang. Tama ka nga. Aandar konti. Mamatay. <laughs>
So eto, ginabi na nga tayo sa biyahe natin ngayon papunta ng Calauan, Laguna. So dito sa Calauan, magsiservice tayo. Ang gagawin natin dito sa motor, nung sa servicean natin, aayusin natin, tapos lalagyan natin ng racing pulley. Kasi sa ngayon daw, hindi daw yun umaandar. So may dala ko dito ignition coil, spark plug, tapos low odo pa naman yung motor ni sir. So most likely di pa bumibigay yung kanyang makina. So ayan, makikita nyo, 16 minutes na lang naman, nandun na tayo sa customer. Medyo ginabi lang. <laughs> 4:30 dapat yung schedule namin, kaya lang wala eh. Sobrang traffic kasi kanina dahil sa NCAP, sobrang init. Tapos pagdating ko pa ng Santa Rosa, umulan pa. Kaya ito, <laughs> alas 7 na tayo makakarating dun. So yan o, nakarating na rin naman ako dito. Sobrang daming beses ko na nakapag-service dito. Itong bandang Bay Laguna. Pero doon sa may Calauan, parang si Sir pa lang yata yung pupuntahan ko sa Calauan. Siya pa lang yata yung naservisan ko doon or masaservisan ko ngayon. Kasi meron ako Victoria, meron ako Bay Laguna, madami na.
Dito sa Calauan, si sir pa lang. So makikita natin mamaya yung motor niya, titignan natin mamaya kung ano yung mga kailangan nating ayusin doon sa motor niya para makapag-start at para ma-upgrade din natin at the same time. Ako nga pala na si sir, yung motor na ito na sir, naka-upgrade na ng D-type. Matagal na. So ngayon nagkaroon lang siya ng problema sa motor niya kasi ayaw mag-start. So nag-start daw nung nakaraan pero nalulunod. Tapos ngayon ayaw na daw mag-start. So nagpa-service siya sa atin. Tsaka may mga pinadagdag siya ng mga pyesa. So mamaya makikita nyo kung ano yung kakabit natin dun, no? Lugar na yan. Dati nakapag-service na ako dito. Yung RFI gamit ko. May video ako niyan, may picture ako niyan na gamit ko yun. Tapos yun, ito, 30 minutes, nasa customer na tayo. Medyo madilim yung lugar, makita nyo, pero yung ilaw ng Adventure X natin is very reliable pa din naman. Ayan o, sobrang linaw. Naka-high beam ako kasi gusto kong makita yung layo. Para pagka, ano, may mga bato o may kailangan ilagan, nakakailag agad tayo. May mga ano, may mga bibe. So ito nga pala yung Adventure X. Ngayon lang ito nadala dito. <laughs> Ngayon pa lang natin ito napatakbo or napunta dito na nagbiyahe tayo. Ngayon pa lang tayo nakabiyahe na dala-dala natin tong Adventure X. So ayun, so far sa dami-dami ng mga pinagdaanan ko sa biyahe kanina na traffic, ulan, pahinto-hinto kasi wala akong kapote kasi mainit naman kanina eh. Wala namang problema yung motor na sobrang nakakatuwa kasi reliable talaga siyang gamitin for everyday use. Lalo-lalo na dito sa aking mga home services, sa mga ginagawa ko sa mga customers natin na nagbabiyahe ako ng malayo-layo. Ayan, walang halos hinto bukod sa pagsilong ko sa ano gilid kasi umuulan. Kasi mga gas stop natin yan. Tsaka yung mga pagkain-kain ko sa mga gilid-gilid kasi syempre nagugutom ako tas nauuhaw ako eh. Tsaka para pagdating ko sa lugar ng customer, wala na kaming intindihin. Gagawa na lang kami, may energy ako buong gawaan. Tapos ayan, hanggang sa matapos at makauwi na rin ako ng ligtas at kompleto. So yun, di naman din ako nagmamadali magpatakbo, 60-70 lang din yung takbuhan ko. Kasi tapos naman na tayo sa pag-testing ng performance itong motor na to eh. Kumbaga, nasulit na natin to eh. Aalagaan na lang natin ngayon. So eto, paliko na naman tayo ulit dito sa may kaliwa, sa Nagcarlan Road. Ito yung tamang lugar eh. No U-turn kasi dun sa kabila. Dito dapat tayo talaga lulusot. So ayan, tamang-tama lang yung liko natin. Diretso tayo ngayon dito.
So ayan, konti na lang pala, 4 minutes na lang, andun na talaga tayo sa customer. Hop, ito na yung likuan. Kanan. Site 3. Site 3. Dito ko na lang siguro yan si sir. Chat. Kuya, excuse po, saan po yung block 67?
Block?
67 po.
Block 67? Oh, ang layo. 67. 67, block, hindi lot. Dito po kayo pumunta sa may Patalipapa.
Opo. Pero site 3 po ito, no?
Opo, side 3.
Malaki, malaki, malaki to, no? Malaki.
Malaki po ito.
Okay.
Block 67. Kasi ito, block 30, block, ano yun, Masusan? 53?
Okay po. Kuya, salamat po.
Sige,
Sabi ni sir, hintayin ko daw siya dito sa Dali. Dali o Dali? Sa dito sa grocery. So, ayan. Dito tayo maghintay. Hintayin natin si sir. Ginabi na tayo, sir. Grabe mga pinagdaanan ko kanina.
Ah, doon na. Doon na lang. Doon na daw.
Sige po. Medyo malayo pala talaga, no? Kaya pala sabi nung napagtanungan ko, ang layo nun ah. <laughs> Sige, sir. <laughs> Sino? Block 67. Dito na tayo. Saan ako pwede mag-park? Ah, dito na, sir. Sige. Ikot ko lang. Sir, magandang gabi po. <laughs> Dapat kanina pa ako eh. Traffic tsaka ulan.
611 pa lang yung odo. 6,110. Tayo.
Hindi, may ano ako doon ah. Yung...
Ignition coil.
Ayan, ganyan. Tapos, biglang, namamatay yan. Nananakbo siya. Biglang, parang hindi na nakapiga ako. Nawala ng power. Sabi, parang kumadyot ng konti. Sabi, umandar ulit.
Ah. Oo nga.
Ayun.
Oo nga.
Ayun. Ayaw na.
Oo nga. <laughs> Tama ka nga. Aandar konti.
Tapos ganun siya.
Mamatay.
Parang humihinto.
<laughs> Oo.
Ano, magkano ito sa Manila na medyo maliwanag?
Okay na po ito, sir.
Ha?
Parang may nawawala sa motor mo, sir.
Okay na.
Andiyan pa po yung stock carb mo.
Ay, nandito. Ayun yung galing sa'yo.
Kunin mo, sir, yung stock carb. May hindi sila natanggal doon. Ang lalim mo. Ito, sir. Malamang sa maos, di ba? Hindi niya talaga tinanggal to. Ito to.
Alin? Ah.
Yung plastic.
Ito.
Ah, dapat kinakabit yan dun.
Tingnan mo, sila Toto.
Bago yung carb. Bago yung carb.
Nagpakabit ako nito.
Kasi ang mangyayari niyan, pwedeng masira yung manifold. Yung o-ring sa gitna.
Tingnan mo, basta lang nila kinabit.
Total ito. Ay, tas naka-open pa to.
Tapos, di pa nila di pa nila inano.
Naka-open to, sir, oh. Dapat hindi.
Alin?
Ito.
Kaya nga eh, sabi ko, ano.
Mamamatay-matay talaga to.
Ayun, hindi ako naka-open pa dun.
Ito, yung hose na to, sir, dapat nakalinya to doon sa manifold. Iayos ko naman po ito mamaya. Napakita ko po sa inyo yung tama.
Basta lang kinabit nila eh.
Alam ko yata, nag-send yata ako sa inyo ng format nito kung paano ikabit.
Kasi nung sabi ko, sila nagkabit,
Kaya lang, nung kinabit na,
Baka dyan lang ang problema.
diretso lang. Hindi ko alam, biglang, ano yan eh. Oo, yung takbo niya nung pinalitan, ang ganda ang manakbo ng curve, ang lakas sa mga tak eh.
Hindi kasi, maganda kasi yung carb talaga. Kaya lang syempre, pag tumagal nang nakaganito, nakaka-apekto kasi siya sa hangin.
Ah, nahihigop niya. May ibang nahihigop.
Hindi, tsaka yung hangin, yung air and fuel mixture niya, minsan kinakapos. Yan.
Kaya pala, sabi ko, ano nangyari?
Ito, silipin na lang natin. Yan, sir. Yung plastic. Dapat nandito yan. Kasi mangyayari, pagka ano, di ba bakal yan or alloy, mainit yan.
Bakal.
Nagiinit yung makina na yan. Dito ngayon yan magsasuffer. Ayan, kita mo.
Ay, oh, yun.
Di ba may ano na siya, may tama na siya.
Meron na.
Pero, eto, okay lang to.
Hindi pa naman.
Parang nilagyan nga nila eh. <laughs> Nilagyan nila na additional na ano, parang liquid gasket.
Oo.
Pero yan, okay lang din naman yan.
Wala naman tama.
Kaya lang, ang masisira niyan manifold. Malapit na. <laughs> Masisira niya yung o-ring ng manifold.
Buti hindi ako masyado lumalayo. Hindi umiinit masyado.
Yan kasi kaya may plastic yan, insulator.
Yung fibra na yan. Fibra ang tawag dyan. Ang purpose niyan, insulator. Tsaka ano siya, spacer. Kasi para hindi baon na baon yung carb dun sa ilalim.
Kaya pala ano, may ganyan.
Pero ang maganda sa ginawa nila, yung extension na to. Ayan o, yung carb. Ay, nung airbox.
Sa may
Maganda yung ginawa nila dyan. So far, ayan, okay naman na siya. Anong ginagas mo dito, pula?
Pula. Kasi nung green.
Palit ka ng green, sir. <laughs> Oo.
Sige.
Pang green lang to. Pero kung matagal na yan, obserbahan mo.
Kasi nung nilagay nila green ay
Alim, yung tornilyo. Kanina kasi lubog na lubog siya eh. Ito, nakapuwersa na to pag ano, natutuklap na siya.
Nakalubog na siya doon.
Oo, lubog na lubog siya. Kaya din siguro ito, ayun o, dikit na dikit to kanina eh. Ngayon, normal na siya.
Sabi kasi, sabi pa nga nila, ano to, sasalpak lang ba talaga? Sabi ko, oh, sabi nung ano, binila ko sila.
Sinalpak lang talaga. Hindi, tama naman yun.
Sinalpak lang talaga.
Salpak lang, kaso may mga nakalimutan silang isalpak. Ito. <laughs> Lagay natin. Oo.
Pinabayaan na lang. Similar na siguro issue.
Ignition coil. Basta ano siya, i-start, saglit, mamamatay, tapos pag-start mo ulit, ayaw na.
Ayaw na. Ayun, katulad kanina.
Ha, pinakita natin. Nasa video naman eh. Ah, walang cut yun. Na yung bago, tingnan natin kung mag-start. Tingnan natin kasi kanina lobat. Lobat. Push, kickstart na.
Lobat yan.
Ah, lobat yan pag ano.
I-kickstart na lang siguro.
Kickstart natin. Nalobat sa pag-push start, pagpilit ng push start. Oo, mandar.
Pagkakad.
Mandar agad. Ibig sabihin, parang tapos na yung problema natin ah. Yun na yun, yung binyahe ko. <laughs> Di ba kanina namamatay agad? Ayun, namatay. Wait lang.
Ayun, matay.
Ah, check natin. Push start. Ay, kickstart.
Oo, sana hindi malala.
Ah. Masyadong mababa yung ano. Hop, ayaw. Testing ulit natin. Diba? Kusa siya namamatay kasi napapagod yung CDI. Kaya wala na tayong ginalaw dyan ha. Ibig sabihin wala talaga naglulose. Napapagod lang yung CDI mo. Di ba?
Ayun yung tsamba kanina.
Kung gaano siya katagal magpahinga, ganun din siya katagal ano, mabubuhay. Tapos bigla mamatay na.
Wala na.
Sir, paano sir? Salamat ah. Oh, pintay mo na lang yung CDI send ko sa'yo. Tapos, pag okay ka na, videoan mo na. Sasend ko sa'yo.
Ipapalit.
Salamat sa tiwala. Tiwala mo yan. Ako bahala sa'yo. Salamat sir ah.
Ingat.
Daming kambing. <laughs> Hup, hup. Tas kaliwa. Dami talagang kambing. <laughs> Puro kambing, buti hindi nanghahabol. So ayun, uwi na naman. Nakatapos tayo ng isang home service dito sa ating lugar na pinuntahan sa Calauan. Mali ba ako ng dinaanan? So far, no? Nalaman natin yung problema ng motor ni sir, which is yung CDI. Na sa ngayon, eh, hindi pa namin napaandar kasi wala akong dala CDI tsaka wala akong mahanap na CDI dito. Pero at least, makita natin na yun talaga yung solusyon sa problema. Na sayang, hindi ko nadala ngayon. Meron naman ako dun sa bahay. So,
Sir, oh. Thank you, sir, ah. <laughs> Remembrance. Alam ko meron ka na niyan eh. Dagdagan mo na lang. <laughs>